Dapat ay dinakay na nga ako eh. Sabi niyo, bibilan niyo ako ng cellphone. Pero hindi naman pala. Dapat doon na lang ako kay nanay. Masaya pa ako. Lahat ng gusto ko, nabibili niya. Hindi gaya niyo, hindi niyo nabibili ang gusto ko. Kasi basurero lang kayo. Diyan na nga kayo!
Alam mo ba, Kylie, ang mahal ng bili ng nanay ko sa cellphone ko.
Lalo sa akin ay galing sa ibang bansa eh.
Wow talaga, Kylie. Ang yaman niyo talaga.
Siyempre, yung mami ko nasa ibang bansa.
Irish, Kylie, anong ginagawa niyo?
Eto, nasa cellphone, binilan kasi kami ng mami namin ng cellphone eh.
Bakit ikaw, Jackie, may cellphone ka ba? Binilan ka ba ng tatay mo?
Cellphone? Wala pa ako niyan eh. Tingnan niyo bukas, may cellphone na ako. Kasi magpapabili ako sa tatay ko.
Irish, magpapabili daw siya sa tatay niya. Diba nangangalakal lang yung tatay niya?
Oo nga, nangangalakal lang yung tatay mo. Paano kayo mabibilan?
Eh ano naman kung nangangalakal yun? Tignan niyo bukas, kaya ko bilan ng tatay ko ng cellphone. Bahala na nga kayo dyan! <sighs> Ang tagal naman ni tatay. Sasabihin ko, bibilan niya ako ng cellphone.
Nak, andito na ako. Sa nga pala, medyo malaki yung kinita ko. Bumili ka na pala ng bigas doon para makapagsaing na tayo.
Sige po, tay. Akin na po yung pera.
O ito anak.
Saglit lang po, tay. May sasabihin po ako.
Oo anak, ano naman sasabihin mo?
Tay, kasi yung mga kaibigan ko, may bagong cellphone. Pwede niyo po ba akong bilan?
Naku anak, pagpasensya mo na ako. Kasi malapit na yung pasukan mo. Kailangan natin bilhin yung mga gamit mo. Pero pag natapos na bilhin natin yung mga gamit mo, pag-iipunan ko naman yung cellphone mo. Pangako ko sa iyo yun, anak.
Ano ba yan, tay? Pinangako pa naman sa kaibigan ko. Nabibilan niya ako ng cellphone. Basta tay, bilan niyo ako ng cellphone, ha?
Anak, pagpasensya mo na ako. Sana maintindihan mo ako. Ay alam mo naman ang kinikita ko sa pangangalakal. Maliit lang.
Basta tay, bilan niyo ako ng cellphone! Kayo na nga bumili ng bigas!
Nak! O naning, bakit ikaw nangangalakal? Asan pala yung tatay mo?
Ah, si tatay po. May sakit po kasi kaya ako muna po mangangalakal.
Ah, ganun ba naning? Tara muna dito sa lilom. Mainit kasi dito eh, para makausap kita.
Bakit po, Kuya Randy? Bakit niyo po ako kakausapin?
Naning, natutuwa naman ako sa ginagawa mo at tumutulong ka sa tatay mo. Napakasipag mo. Naning, may tatanong sana ako sa iyo eh. Pag may hinihiling ka ba sa tatay mo, nagagalit ka ba? Pag hindi na ibigay ang gusto mo?
Hindi po, Kuya Randy. Hindi po ako nagagalit kahit hindi binibili yung gusto ko. Kasi naiintindihan ko na po si tatay.
Napakabait mo talaga, Naning, at naintindihan mo yung tatay mo. Sige na, Naning, mangalakal na tayo para makarami tayo.
Natatandaan mo ba yung sinabi ni Jackie na bibilin daw siya ng cellphone ng tatay niya? Hanggang ngayon wala pa rin siya ng cellphone.
Kylie, huwag ka agad-agad maniniwala sa kanya. Alam mo naman tatay niya, mangangalakal lang. Kaya ba siya bilan ng tatay niya ng cellphone?
Siyempre, hindi. Pagkain nga, di pa nila kaya bilhin eh. Cellphone pa kaya.
<laughs> Tara na nga, Kylie. Uy, ayun si Jackie. Tara, tanongin natin kung may cellphone na siya.
Sige. Jackie!
Bakit Irish? Bakit Kylie? Jackie, nasaan na pala pinagmamalaki mo na bibilang ka ng tatay mo ng cellphone?
Hanggang ngayon, wala ka pa rin cellphone.
<laughs> Cellphone, wala pa ako nun eh. Kasi inuna pa ni tatay ko yung mga gamit ko sa school. Pero napangako siya na bibilhan niya ako ng cellphone.
Ano, pangako? Asa ka pa sa tatay mo? Pagkain nga, nahirapan pa kay bumili. Cellphone pa kaya, ang mahal-mahal nun.
Tama nga, Jackie. Huwag ka nang umasa na bibilang ka ng tatay mo ng cellphone. <laughs> Ha?
<laughs> Tara na nga, Kylie.
Ha?
Ay, nandiyan na po pala kayo. Dahil nasa na po yung pinangako niyo cellphone. Hanggang ngayon po, wala pa. Pinagtatawanan na po ako ng mga kaibigan ko.
Anak, pagpasensya mo na ako. Eh alam mo naman, marami nangangalakal ngayon. Saka medyo mura ngayon ang bilihin ng kalakal. Saka inuuna ko anak yung pagkain natin. Sana maintindihan mo naman ako anak.
Dapat ay dinala na nga ako eh. Sabi niya, bibilhan niyo ako ng cellphone. Pero hindi naman pala. Dapat doon na lang ako kay nanay. Masaya pa ako. Lahat ng gusto ko, nabibili niya. Hindi gaya niyo, hindi niyo nabibili ang gusto ko. Kasi basurero lang kayo. Diyan na nga kayo.
Oh, Jackie! Ba't ka umiiyak, Jackie?
Kasi po, tito, si tatay, sabi niya bibilan niya ako ng cellphone, pero hindi naman pala, kaya lumayas ako sa amin.
Umiiyak ka, Jackie, dahil hindi lang nabili ng tatay mo yung cellphone. Tapos maglalayas ka pa. Alam mo naman siguro yung kalagayan nyo at trabaho ng tatay mo, nangangalakal lang. Siyempre, mas uunahin ng tatay mo, makabili muna ng pagkain nyo kaysa sa material na bagay. Maswerte ka pa nga, Jackie, dahil may magulang nag-aalaga sa'yo. Hindi katulad namin ng tatay mo, maagang nawala yung lolo at lola mo. Kaya nagsumikap kami ng sarili namin. Tatrabaho kami ng maaga, kahit bata pa kami. Kaya sana, Jackie, makinig ka sa sinasabi ko. Huwag kang magtampo kung di man mabigay ng tatay mo yung material na bagay na gusto mo. Unawain mo yung kalagayan ng buhay nyo.
Bagkus magsumikap ka. Magsumikap ka sa pag-aaral mo. Para pag nakapagtapos ka ng pag-aaral mo, makahanap ka ng magandang trabaho. Pag nagkapamilya ka, mabigay mo yung mga gusto na magiging anak mo. Kaya umuwi ka na sa bahay niyo at humingi ka ng tawad sa tatay mo.
Salamat po, Tito. Sana po, Tito, mapatawad na po ako ni tatay. Salamat din po sa inyo. Sige po, Tito. Tito na po ako.
Asan na kayong batang yun? Nag-aalala na ako. O mamaya, paano yun?
Tay, sorry po. Sana po mapatawad niyo na ako sa mga sinabi ko.
Anak, hindi man ako nagagalit sa iyo eh. Saka anak, pagpasensya mo na ako kung hindi ko maibigay yung mga bagay na gusto mo. Eh alam mo naman, ganito na lang alam kong trabaho. Saka sana, Jackie, naintindihan mo na ang kalagayan natin.
Opo, tay. Naiintindihan ko na po na mga bagay na hindi niyo kaya bilhin, hindi ko na po hilingin.